Ayan. Ulo na lang siya ngayon, mga kaagri. Siya na ito, ano. Ito na yung sumobra sa pera ko, ayan, Nakatulong sa ito, mga kaagri.
Walang problema na.
Magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kaagri, nandito na si yung may-ari kay Manila Boy. Bibili na siya ng kalabaw, mga kaagri. Kulang yung pera niya ng 20,000. Kaya lang nga mabibigay ko 12,000 lang, mga kaagri. <laughs> Ito na yung natira sa pera ko, mga kaagri. Eh, sana nakakatulong sa ito, Kuya Nick, ha.
Oo.
1, 2, hawakan mo mga Kuya Nick. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O, 12 na, mga kaagri. Sige, Kuya Nick, Kuya Nick, ha. Nakakita ka na ba ng kalabaw?
Eh, maghahanap na.
Ha? <laughs> Nakakita ka na ba?
Nandun ka rin pare.
Gumagawa si Kapisiyan. Kumpare ba kayo nun? Nakahanap ka na ba ng kalabaw?
Ay, ayun pala, hahanap pa.
Hanap ka na. Ah, sige ah. Ate, huwag ka nang nagagalit kay Kuya Nick.
Chat na lang kita.
Pinatay yung kalabaw. Ano pinatay? Namatay nga eh, man. <laughs>
Hindi?
Eh, pagka nakahanap na ako, chat na lang kita.
Wala namang may kagusto.
Chat mo pagka nakahanap ka ng kalabaw na.
I-vlog mo.
Vlog natin. Sana nakatulong sa iyo yan, Kuya Nick. Kahit konti lang yan ah.
Hindi, malaking tulong nga to.
Sige nga.
Pangdagdag.
Ingatan mo na yung kalabaw mo susunod ah.
Salamat.
Sige, Kuya Nick. Sige, hanap ka na.
Salamat.
Hindi ko na kayo mapagkakape. Wala pa kaming ano rito.
Hindi, okay lang. Nanggaling na kami doon.
<laughs> Wala pa kaming <laughs> ano rito eh.
Kumain na kami doon.
Ano may tawag doon?
Lutuan.
Wala pa kaming lutuan dito eh. Ginagawa pa eh. Hindi.
Ang haba sa kuwan, ano, akala ko ang luwang-luwang ng nabili mo. Mapanood mo sa kuwan.
Siyempre, iba sa video. <laughs> Sige, sige.
Sige.
Salamat ah!
Sige po. Naman.
Niloloko na nga sa ng mga ano, bumili na daw siya ng kalabaw at karyadahan na.
Wala pa. Matagal pa. Matagal pa, Kuya Nick, di ba?
Ha?
Isang buwan pa.
Oo.
Unang linggo ng Marso siguro meron.
Isang buwan pa. Sige, sige. Sige, ah.
Sige, salamat ulit.
Sige, ah. <coughs> Nawala yung pambili ko ng ref, mga kagri. <laughs> Pambili ko sana ng ref yun eh. Bibili ko sana ng ref para meron akong ref dito. Pagka lumipat kami. Pero okay lang yun. Dahil marami pa namang pagkakataon. Tsaka marami pa namang pagkakataon na makakabili ako ng ref. Kaya ko naman na yung importante, makakabili siya ng kalabaw para meron siyang pang trabaho uli, mga kaagri. <coughs> Sa lahat ng mga subscriber ko, followers ko, supporter ko, thank you very much ha. Hindi ko naman magagawa ng lahat ng yan, mga kaagri. Wala yan kung wala kayo, mga kaagri, tsaka sa Panginoon Diyos, mga kaagri. Kaya isa na lang lagi ko kasi nadidinig. Pag tumulong ka, kang maghihintay ng kapalit. Diyos na bahalang magbalik sa iyo, mga kaagri. Pag tumutulong ang isang tao, para kang nagpapautang sa Panginoon Diyos. Napakadakilang bagay yung nagagawa mo. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko, mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much, mga kaagri.